Shout out sa lahat ng mga content creator, kay Idol Solis Naduma dyan sa Cagayan de Oro. At shout out kay Idol Arlen Herrera Chavez at kay Idol Esther Gaad dyan sa Saudi Arabia. Shout out sa inyong lahat. At mula sa mga Rosatase family dyan sa Cebu, kay Idol Jose Rosatase at kay Idol Vicente Arriesgado, sa mga Arriesgado family. Shout out sa lahat-lahat ng mga solid supporter, mga viewers at followers. Shout out sa inyong lahat. Sa tanang mga Bisaya diya sa Mindanao o Dipolog, Zamboanga, sa kang Idol Samurin. Kalimutan ko yung pangalan mo, Idol. Mga Samurin family dyan at Bangyaw family. Shout out yung tagagawa ng bibingka, yung kinukuhaan ko ng bibingka noon. Maraming salamat. At kay Alan Bingka, shout out din kay Marlon Arcilas. Shout out. Oh, kanta ko Binisaya sa inyo. Ang trato ko nga si Cora, bukutan nga dalaga. Iya akong gipangutana kung kanusa ako mangasawa. Pag-abot og 5 ka buwan, ning burot ang iyang tiyan. Abi na ko Gidautan pag-ando kay bata man. Ako siyang gipangutana kung kanus magminyo, igusan nga modako na ang mga baboy ko baka. Sa hagkigak sakura ang matuod kong gugma, mientras tanto nga layo pa, maginagsanay lang una ta. Busa hagkigak sakura ang matuod ang gugma, maura kini silbing huna-hunaon. Busa hagkigak sakura ang matuod ang gugma, mientras tanto nga layo pa, maginagsanay lang una ta. Busa hagkigak sakura ang matuod ang gugma, maura kini silbing huna-hunaon. Maura kini silbing huna-hunaon. Shout out din pala kay Idol Adelaida Paghunasan. Shout out at kay Idol Magsuling Barintos. Diyan sa Palawan ba siya? Palawan ka ba, Idol? Maraming salamat. Shout out kay CC Vlog Masbate. Shout out sa inyong lahat.
Okay, haranahin ko kayo. Bisaya song. Ang Kagahapon Tang Duha. Ang kagahapon tang duha, kalipay nga walay sama, apan karon nahanaw na, nangita kag ikaduhang hinigugma. Bisan og paantos mo ang pagbati ning dughan ko, ang kasubo dawaton ko. Balik intawon, maluoy ka. Unsa ba ang nabuhat ko? Ang butog nganong gipaantos mo. Kalipay mo bang ako magbako sa lawak ning gugma sa kasubo? Bisan ugi sa likway mo, ang pagbati ning dughan ko. Ang kasubo dawaton ko, kay ikaw nang pilangga ko. Unsa ba ang nabuhat ko? Ang butog nganong gipaantos Antos mo. Kalipay mo ba ako magbagho sa lawak ni gugma sa kasubo? Bisan ugi sa likway mo, sa dugan ko ani apa ang kasubo dawaton ko. Kay ikaw na pinangga ko. Ito pa mga idol, maraming salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik at pagsubaybay. Paki-like, share, and follow, subscribe. Akala ko'y langit ang kakampi, sa pag-ibig na sa'yo'y inialay. Lahat ay pasakit, gulo ang isip, yan ang aking nakamit. Na sana ang iyong pangako na ako lang ang iibigin mo. Biglang naglaho ang iyong pagsuyo. Bakit ba giliw ko? Sabihin mo kung ano ang nagawa ko.
Bakit ako'y pinarusahan mo? Di ko alam kung ano ang dahilan, kaya ako'y labis na nasaktan. Na sana ang iyong pangako na ako lang ang iibigin mo. Biglang naglaho ang iyong pagsuyo. Bakit ba giliw ko? Sabihin mo kung ano ang nagawa ko. Bakit ako'y pinarusahan mo? Di ko alam kung ano ang dahilan, kaya ako'y labis na nasaktan. Na sana ang iyong pangako na ako lang ang iibigin mo. Biglang naglaho ang iyong pagsuyo. Bakit ba giliw ko? Biglang naglaho ang iyong pagsuyo. Bakit ba giliw ko? Okay, maraming salamat. Bisaya uli. Last song para sa inyong lahat mga idol.
Ihilak ko lang sa tago. Ihilak ko lang sa tago ang kasakit sa kamingaw dito sa tago isugilon ko ang tuman nga kaguol. Ngano mga pantuso nga imo akong biyanon sa gayon ang hinungdan kalipay mong talikdan lamang ako wa ko hisabti ang imong paghigugma. Usahay pakiton mo akong muhila ka ug ngano ba kini pagkadili masabot unta nahigugma ka man ug nganong magpahilayo. Ihilak ko lang sa tago ang kasakit Sa kamingaw dito sa tago isugilon ko ang kaguol ning dughan. Maraming salamat, mga mahal ko mga kababayan. Shout out din pala kay Idol Bong Mariano dyan sa Cagayan Valley. Naimbag na aga, kakabsat. At yung mga kababayan nating taga Samar, Leyte, mga Waray-Waray, maupay na aga, mga kasangkayan. Ayaw kamo kalimot na mag-like and follow, share, mga kababayan ko, mga idol. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Paalam muna, mga idol. Ako'y maghanap buhay muna. God bless you sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Laging magdasal sa ating may-ari ng buhay. Thank you. God bless you. Maraming salamat sa inyo lahat.